Ay, suot na agad ang iyong mga pandiinan ay. Ano? Sikat ang araw naman ay.
Saan ba?
Yan, napitik agad.
Ka, bibidyo, video pa.
Dali! Ay, yan mo na. Ay, bilis! Ay, picture kita. Naglalakad eh.
Wait lang. Ikaw, bin.
Ay, ay, mo pupus ng ayos eh. Oh, dali, ayusin ang piano para bakit nakapro? Okay, one, two, three. Okay. Ang ayos na.
Naka-video pa.
Ay, yaw na. Pogi. <laughs>
Kabulok mo. Kabulok naman.
Ah, ay, ayaw mong pupus ng ayos eh.
Ako na nga, mag-aalala naka-video pa.
Ay, alam, hindi na ako video. Game. Oh. Sagad, sagad, oh, sagad mo na ang iyong porma. Dali, ayaw pa tabaw.
Oh, kita.
Oh, yakin dalawa, dali.
Huwag na yan.
Oh. Ang sikat ng araw ay.
Labas ang dila.
Okay na yan. Okay na yan.
Hindi ka nakagaya, dapat nakagaya ng kamay. Ayos na.
Bulok naman ito.
<laughs> Ay, ayaw mong gagawin eh.
Bakit?
Ganyan kami, mana.
Kabulok.
Kabulok. Okay. Yan, eh, yung tuwalya, ikaw na. Ay, tuwalya.
Ah.
Ay, tuwalya eh. Ay. Yan, gayon. Okay. Say cheese. What ay. Dalawa yan. Ah, maganda.